Ano? Ayaw nila ano? Nag-joke ka talaga eh.
<laughs> Panay naman ng post.
Ba't puro ikaw na lang lagi? Ang daya mo eh. Tayong dalawa. <laughs>
Aray ko.
Ang galing talaga.
Pero third floor.
Gawin na natin.
Ano, saan
Wala tayong magagawa.
May nagpapagpag.
Eh,
Wala nag-opisina.
si ano ah.
Video pa yan?
Si... Oo.
Ayun, tagal.
Dara-dara lang. Unlimited.
No, I'm talking that is nice.
<laughs> Tablo. Anito.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ah! Badyaw.
Presenting five zero five five zero five.
Uy, tingin tingin ka Rowell.
Please proceed to counter number twenty.
Lalaki ba daw?
<laughs> Anito.
Pangit. Tama.
Presenting Mister Roland L. Reyes, Thomas L. Reyes, please proceed to zero.
Wala, tumatagal yata sa iyan eh.
Joren. Alin? Ba bakit paano mo nasabi?
Yan, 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 yan.
Ah, kasi bago eh.
May pag
Camcorder na ito eh, ganun. Unang kanina, nagpaano ako lang din.
Hindi pala eh.
One fifty, ay, unang tawad sa akin, two hundred, two hundred fifty kasi ko ang mahal. Sige ate, dun muna ako, hanap ako ng iba.
Nang ano? Pinaano mo ba yan?
Pina, ano ko ng application.
Password mo? Kaya pala, ang bilis matagal na yun.
Oo. Dito na dati na yung seven lang.
Oo nga.
Ano?
Madya, badya, badya. Galit sila dyan. Susunod kami sa shop. Kailangan yun eh.
Kailangan ng ating companion.
Kasi naman eh. Eh kung ito na lang yung regalo ko, di ba?
Nakakaya naman. Alin yan?
O, di ba?
Ang cute niya. Pero mas
Presenting
At least kahit,
cute yung pink.
Mister Romel Lasal, Thomas Lasal, please
oh, cute niya. Hey! <laughs>
Ba't hindi?
zero.
Ba, pahe yung kulay ng pink, ano? Oo. Magkano price? Ba't ganun ang mura? Ano bang mahal?
Ito, pagtulog niya. Oh! Hug mo ako, ha?
Lang yata. Sige ba?
O, di ba? Ay, ito sosyalan.
Yan.
How much? How much? Tama.
Nagmamodel ka.
seventy-nine lang, oh. Ha? Hindi halatang, ano, wala siya pupuntang mall. <laughs> Diba?
Let's go ka talaga.
Pangabutin sila ng piyesta rito sa birthday.
At dito po natatapos ang aming istorya.
Bye-bye!